Napakaganda talagang panoorin ng mga batang manlalaro na kahit na nagkapisikala na ay sport pa rin sila. What's up, wait, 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 wait. At Mr. Taniedo, parang ang bola yung napapagod para sa kanya. <laughs> dito pala tayo sa Barangay Pampanga para sa 25 Under Open League nila Shoutout pala sa ating Eski Chairman, thank you po At ang maglalaban ay ang Team ACB Gorgeous Rose XRMC Varsity Players, laban naman sa Team R. Dave Apparel Selection, nag-uba na sa ding mga taga-turil o, <laughs> So balik tayo sa ballgame Diretso na tayo sa second half Mr. Dolormente na magmamao sa ilalim para sa team ACB Gorgeous. Kawang buho. Set last down. Tutete. Dolor mente. Yes, correct. Yes, correct. At hindi naman patatalo tatalo 'yan ang RJ Abaryentos na ang to real Davao City na si Mister Hinarge. <muchos> Yes, connect. Isama mo pa si Mr. Mamali ng Team RD. Former varsity player ng St. John Paul Cali. Ang ganda ng tapatan para sa third quarter. Yes, Yes, connect ni Pagdating naman ng fourth quarter Mr. Istumo nagpakilala Para sa team RMC Nang dahil sa kanya Lumamang sila dito sa fourth quarter Dahil dalawang tres ang binitawan Yes, connect three point. Kaya naghahabol ang team R. Dave dito Pero Mr. Inarge Nagmamaw At nakarali sila dito Whoa! Oh. Time at at dito sa play ng Team RD Seconds to play Lamang ng isa ang Team RMC Nang may pasok ni Mr. Mamali Ang dagger 3 point shot niya Last 21 Ah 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 Dinagdagan pa yan ng 2 points na ma turnover ang team RMC dito at naipasok ni Mr. Mamali ang fast break. Kaya lamang ng apat ang team R Dave may 20 seconds pang natitira. Huwag munang magsaya para sa team R Dave kasi naipasok pa ang 3 points siya team ACB. At pinaganda pa talaga ang laban. 1 point lead na lang at na-steal pa ito ng team RMC. <laughs> <laughs> Bago natin panoorin yung game highlights nila Magpapasalamat muna ako sa sponsors ko Thank you po Check Alakdan Official Distributor Alakdan Line Alakdan CN Co. Shamo CN's Native Lechon CN's Native Lechon Baka naman <laughs> Si Ramiso Italia, yes, connect adus puntos. Misario tete Yes, connect adus puntos bisa. Bisa dah mulai. Agak wana buka na intercept. Istubo. Wana buka Yes, connect adus puntos. Serkan Yes, dos puntos. Ten, second set Ah, seri Sabia. Five seconds. Five. Misal, misal yuk 2 poin so Jason, wala Misal Tiago, yes kone Hadus Pontos Misal Tiago Yes kone, hadus Pontos Misal Tiago 3 Sir is Shot lock 15. Sir Monte Calvo. Kami sa mo. Ang ganda na ginawa. Two points Mister. Sir. Esperta. Sir. Constantino. Yes, connect three points. Mister Constantino. Kami Sir. Constantino to Mr. search shot class down class Jason, at pun tos Jason. WhatsApp Red, WhatsApp club HP, make 3 make like, Dolor mente, saya lalim on fire yes satu punto. Mana good? Las shoot fire yes satu punto Mister Noya. Kita tanya do, Yap. Ten shoot fire. Oh, Ayo wow. Shot down to ten. Yes, connect 3 points. 10 second shot Basket Agawan Abu go Setelah down shoot Dolor mentek yes connect yes like yes connect yes, yes, Remaining time Last 15 seconds, shut up. <laughs> Mr. Misario. Yes, connect. Basket count. Personal power, Mr. Pavot. Pavot, Ragman. Mr. Misario, Mr. Rison. Fire, Mr. Rison. Yes, connect. Two points, Mr. Rison. One clock down to ten. Benga Three-clock five. Yey! Mana intercept. Yes, connect. Some... Oh. Gone. Jangan pool nih. <laughs> Second shot lock. Benga Three point. Woah! Foul basket Kang terus foul red. जुपिटर, फर्नीसारियोस, साइलेंट ड्राइव, जेस कनेक्ट, बंदा तिराज़ बंटोस, एट लेट डाउन टू टेन पाइर, जेस कनेक्ट अट थ्री पॉइंट्स, ओह यस बस Yes, connect three points. <laughs> Thank you. 55. <laughs> 50. Time out, Ray. Right? i remaining last 26 seconds. Me! Mm -hmm.